Ang PUV Modernization Program.
Ang Jeepney Modernization Program
Ng PUV Modernization.
Public Utility Vehicle Modernization Program.
Ang 3 araw na tigil pasada.
Isang linggong tigil pasada.
Panibagong pambansang tigil pasada.
Tigil pasada sa susunod na linggo.
Simula sa 100 unit, ang tumatakbo ay 20 na lang. Kaya nga po kami ay humiling.
An. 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 Asan na ba sila? Kanina pa tayo dito eh.
Check mo sa GC, baka nag-chat na.
Sige.
Danica, nag-chat na ba sila?
Wala pa eh.
Ah, ganun ba?
Uy mga te, sorry ngayon lang ako.
Wala rin tulog ka. Ay, sorry, natagalan ako. Wala kasi ako masakyan eh. Ay, ikaw rin pala.
Ben, kompleto na pala eh. Sige, pahinga muna tayo.
Anyari, ba't ang tagal mo?
Sobrang dalang talaga kasi ng jeep kanina.
Ano bang meron? Di mo ba nabalitaan?
Hindi mo ba alam na strike?
Hindi ka ba nanonood ng balita?
Hindi eh. Wala ba kayong TV?
Wala kasi TV pa. True ba yung jeepney phaseout? Madalas ko yun nakita sa Facebook.
Di ba yun yung binabalita sa TV?
Oo, totoo yun. Pwede naman yun eh. Kasi mas makakabuti naman yun sa mga driver at saka sa ibang mga tao.
So,
Kaya alam mo, depende kung maganda yung ano. Kung maganda yung papalit sa jeep.
Kaso di ba binalita na maraming tsuper yung hindi pabor doon kasi sobrang mahal daw ng modern jeep na hindi kaya ng mga kinikita nila sa araw-araw na pamamasahe.
Narinig ko na yung tungkol dyan eh. Kung ako, sang-ayon ako. Kasi sabi nila yung modern jeep naman daw para yun sa ano sa environment natin. Kasi yung modern jeep na yun, environmentally friendly.
Sabagay, kasi ano eh, kanina pagka ano ko, nag-aantay ako ng jeep. So, yung mga lumang sasakyan na ano, sobrang ano na talaga nung usok na binubuga galing sa ano nila, sa jeep nila.
May hika ka na, tapos masisikain ka pa.
Ako, sang-ayon naman ako, sana ano, mahinto na yung pag ano, yung jeepney phase out kasi ano, kasi isa na siyang ano dito sa Pilipinas eh, kultura na natin siya, tsaka ano, isa siyang ano, tourist attraction na. Tsaka ano, kung mapupunta man tayo sa ano, sa
Moderna.
modernization, gano'n, modernization. Sana ano, tulungan man lang ng gobyerno at gumawa siya ng paraan para ano, na mapalitan mapalitan yung mga bulok tapos mga lumang makina.
Ah, ganun sa ano, sa sasakyan. Kaso ang pagkakaalam ko, ano eh, may binigay naman na ayuda yung gobyerno sa jeepney modernization.
Oo, para hindi.
Kaso, yung ayuda, hindi siya sasapat.
Hindi yun sasapat.
Kumbaga parang yung kinikita nila hindi sapat dun sa kailangan nilang gastusin para sa modernong jeep. Kumbaga yung krudo, tapos yung maintenance, hindi sasapat.
Oo, mahihirapan silang mag-adjust sa mga may afford ng modernization jeep.
Ikaw,
Ako, depende na lang kasi wala rin naman ako masyadong ano sa mga balita, eh.
mali. Yung,
Parang neutral na lang, gano'n.
kaya, kaya rin siguro ano, kaya na-late kasi nga wala din tayong ano eh, wala din tayong masakyan kasi nagrarally sila dun sa public strike.
Kasi
Dahil nga hindi sila pabor dun sa jeepney modernization. Dami rin kasing super ng jeep na hindi pabor eh.
Hmm. Yun ba yung nadaanan natin kanina?
Oo, yung ano sila dun eh, anong nakalagay sa banner nila kasi yung pagtaas nga ng ano, langis saka yung jeepney phase out. Kasi mawawalan sila ng prangkisa. Kasi ang pagkakaalala ko rin ano, na ayun nga since nagtaas nga yung ano, yung krudo, parang wala na rin silang maiuwi sa kanila. Tapos isa rin sa reason dun yung public strike yun nga yung sa ano, Phase out.
Hmm.
Oh, tsaka hindi lahat ng driver mabibigyan ng modernization jeep kasi nga ano, nahirapan sila.
Hindi ako buong sang-ayon dyan. Kasi kung papalitan nila ng modern jeep, eh di tataas yung pamasahe. Di ba?
Mas tataas.
Hmm. Kailangan pa natin magdagdag pa ng ano.
Mas ang mahihirapan naman yung mga commuter.
Hmm.
Commute.
Lalo na yung mga
Sabagay.
Bukod
Lalo na yung mga estudyante.
estudyante at nagwo-work.
bukod sa mahihirapan tayong magkakahintay nung masasakyan, tataas pa yung pamasahe.
Oo, mahirapan tayo kakahintay kasi konti na lang yung jeep na masasakyan.
Mm.
Totoo rin ba yung balita na tataas daw ng 20 hanggang 50 yung pamasahe, yung minimum fare?